Look at the camera, say hi.
Hello!
Oh, where's your Papa Jolo?
In Tacloban.
Huh?
I'm in Working.
Where's Papa Jolo?
with the young guns.
Look at her. Kamukha ni Lolo Bong.
Sus Mariosep.
Hello and welcome to Celebrity Home. Bong Revilla, kinagiliwan ng mga netizen ang live video nito kasama ang kanyang napaka-cute na apo. Napakasayang nakipag-bonding ang aktor sa kanyang granddaughter, na lalong ikinatuwa ng mga tagahanga niya. Di lang pala mahusay sa pag-acting kundi mahusay din talaga sa pamilya si Bong, dahil sa pag-spend nito ng oras para sa kanyang mga anak at apo tuwing wala itong trabaho.
Oo, bagong goli si Papa Bong. May bisita ako dito. Naku, kaya naligo kaagad ako. Ano kaya to? Sino itong bisita ko?
May bago tayong bisita.
Ayan.
Hindi ako, bisita ako.
Ayan, hindi siya. <laughs> Ayun, ayun. Yeah. <laughs> Nandito, oh, napakaganda.
Ang prinsesa.
Alalay.
Hello, Lauren.
Hello, hello. <laughs> Hello.
Hello, Lauren.
Ano yung sinasabi mo sa kanya nung ginugulat mo siya?
Ah, Eat Bulaga.
Ba, Eat Bulaga. Ako naman, it's showtime! <laughs> It's showtime! <laughs> It's showtime!
Hala, walang reaction.
Hello? Oh, oh, oh,
Walang reaction.
You're so pretty. You are so pretty.
Apple, apple, ah, ah, ah.
Come on, come on, come on, come on.
Apple. Ako, tumutulo ang laway, Papa.
Tulo laway. Naku! Naku! Hi! Hi, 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 hi! Uy, ganda, ganda. Ay, ang ganda, ganda.
Hello.
Look, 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 look at the camera.
Hello. Eh, apple, apple, apple. Ayun.
Ala, oh.
May merienda sa baba.
Ang ganda-ganda, oh. Look, oh. Ang ganda-ganda.
Baka
Hindi, hindi. Okay siya. Look at that. Look at that. Natuwa naman.
Taas natin yung unan mo para hindi ka mahirapan.
Okay lang, Mama. <laughs> Come! Bagong goli si Papa Bong. Hmm?
Ayaw niyan ganyan. Gusto nakatayo.
Ah, gusto nakatayo?
Ayaw niya nakahiga.
Ayaw niya hinahele?
Ayaw niya hele.
Mama, hindi mo makita eh.
Ayaw ang hele.
Puro ulo lang nakikita sa amin. Yan. Look at, look, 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 look at the camera.
Ayaw yung hele.
There, oh. Look at the camera. Say hi.
Hello!
Oh, where's your Papa Jolo?
Hello! In Tacloban, I'm working with the young guns.
Ah? Where's Papa Jolo? Look at her. Oh. Kamukha ni Lolo Bong.
Oh, sus Mariosep.
<laughs> Hindi, actually, kamukha mo to, Mama.
Nag-ambisyon. Eh, hanapin ko yung baby picture ko.
Kamukha mo to.
Ayokong magsabi.
<laughs> Bagong goli ako.
Kasi may mga magulang. May mga magulang.
Alam ko papunta siya dito, kaya nag-goli kagad ako. Look at her, oh.
Eh, beauty queen ang nanay. Oo. Ang ganda-ganda.
Ganda-ganda. Kamukha rin ni Angel eh.
Oh, maputi.
Ano? Oh.
Beauty queen ng mami.
Ay. Ang ganda eh, oh. Uy, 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 uy.
Uy, nay, tinataas na. Ayaw na mahiga.
<laughs> Ha?
Gusto niya lagi nakatayo. Ayaw.
Wow. Ulo lang nakikita sa kanya, mother.
Apple, apple, ah, ah, ah.
Ayan. There you go. Oh.
Apple, apple, ah, ah, ah.
Apple. Ah, ah, ah.
Baby, baby, ba, ba, ba.
<laughs>
Nakatingin siya sa sarili niya. Baby, baby, ba, ba, ba.
Look at the baby. <laughs>
Cookie, cookie,
Tamo yung mata niya.
cookie, cookie.
Oh, look at her eyes.
Who is that beautiful girl?
So pretty.
Who is this girl I see?
My gosh.
Looking straight back at me.
Mm.
Oh, that is your reflection, little girl Lauren.
Oh. <laughs> Say hi. Hi to your fans.
Hi, fans!
Say mo, hello everyone.
Hello. Ganun na to. Good morning!
Say hello.
Mabuhay! O, yun.
Hello everyone.
Good morning!
Good afternoon na.
Mabuhay! Good afternoon!
Good afternoon.
Mabuhay!
Uy!
Asus! Asus!
Ibaba mo ng konti yung camera mo. Pakita siya. Oh.
Ayan.
Ayan.
Ala, iniwanan na tayo.
Ayan oh. Ayan oh.
Iniwanan na tayo.
Nako, look at her. Ayan oh. Look oh.
Iniwanan na tayo ng yaya tsaka ng nanay.
Ayan oh. Kampante na na.
Oo, iniwanan na tayo. Ayan. Ala, gusto niya tumayo.
Ala, ala. Oh, look oh.
Lolo Bong, ayoko nakahiga. Ayoko nakaupo.
<laughs>
Gusto ko nakatayo.
Oh, tayo. Tayo.
Kaya na si Papa Bong hindi pa inaayos pa ni Yaya, oh. Inaayos pa yung paa. Pwede na ba siya mag-slippers?
Hi, hi. Kaya nga tuwalya. Pawis na pawis yung mukha ko.
Pinawisan, oh!
<laughs> Pinawisan ako.
Si Sir ko, pinawisan ng Yayo. Yayo Bong!
<laughs> Hindi, kagagoli lang eh.
Yayo Bong.
Yan, Luzon, Visayas at Mindanao, kamusta po kayo? Sa mga nanonood sa atin ngayon sa iba't ibang parte ng mundo, hello. Say hi, hi, hi.
Ano?
Look, look at them.
Hi!
No.
Hi, people!
Hello.
Hi, fans!
Hello, everyone. My name is what?
Lauren.
Lauren. My name is Lauren Angela Bautista.
Lauren Angela. Hindi yan Bauti. Revilla yan.
Ah, Revilla. Oh, Revilla. Parehas lang.
Lauren, Angela, Alita, Revilla.
Or Revilla.
Yeah, you're the first official Revilla in the family. Oh, yan talaga official na.
Oo nga, official niya.
She's really the Revilla yan, hindi yan Bautista na.
Ayun, oh. Tamo, watching from Denmark.
Wow!
Si Lorena Haller. Ayan. Denmark, oh.
Ay, ano yon?
Marami nagkangamusta. Hey, hey.
Saan na? Iniwanan na tayo ng yaya at yung nanay.
<laughs> Pinaubaya na sa lolo.
Pinaubaya na sa atin.
Huy, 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 huy. Huy, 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 huy. Huy, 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 huy. Huy, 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 huy. <laughs> Ikikita niya eh.
Ano? Ganyan po mag-alaga ng apo, si Senator Bong Revilla. Oh, iniwanan na. Ano gusto mo magmerienda, Papa? Baba na tayo ng apo.
Ayoko, okay lang. Sige, baba mo na to.
Bababa na.
Okay. Pupunas, maglalagay lang ako ng ano sa...
Maglalagay ng medyas. Paa.
Mm-mm.
Ka na. Ka na, pawis na pawis ang lolo mo.
Grabe yung pawis ko.
Pawis ang lolo!
Bagong goli eh.
Pawis!
<laughs>
Oo, napawisan. Pati may uminit din si ano.
Hello, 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 hello.
Bye-bye po kami.
<laughs> Bye-bye.
Bababa po muna kami magmimerienda.
Yan, ayun.
Bye, Papa Bong.
Bye, baby. Bye.
Bye!
Bye. Nakatingin siya sa talaga, oh. My God. Katuwa pag may apo, no? So, yan. Yun muna po. Share lang namin sa inyo yung aking apo. Sarap ng lolo. <laughs> So, yan. So, I'll see you in a while. Mwah.